Bossing, God bless po. Thank you so much.
Ngayon, kahit hindi pa election, magparehistro ka na para kilala mong mayor kasi nga puro trabaho ginagawa.
Opo, sir.
Ay, para
Bossing Vic Sotto kinatuwaan ng mga Dabarkads matapos nitong isuot ang duck clip na nauuso ngayon suotin ng mga kabataan. Sa naging live episode ng noontime show na Eat Bulaga nito lamang Biyernes ng February sixteen ay muli nating nakasama sa ating mga tanghalian ang mga legit Dabarkads kung saan napanood natin ang kulitan moments nila sa labas at loob ng studio maging ang iilang segments na talaga nga namang inaabangan ng marami. Samantala, trending at viral din ang naging episode nitong Biyernes ng programang Eat Bulaga matapos pagkatuwaan ng mga Dabarkads si Bossing Vic Sotto nang subukan nitong suotin ang duck clip na usong-uso ngayon sa mga kabataan. Hindi nga napigilan ng mga Dabarkads ang matawa dahil bagay na bagay nga kay Bossing ang duck clip na suot-suot nito na tila nagmukha itong bata. Narito panoorin ang iilang masasayang kaganapan sa noontime show na Eat Bulaga nitong nakaraang Biyernes, February sixteen.
Bossing, God bless po. Thank you so much.
Ngayon, kahit hindi pa election, magparehistro ka na para kilala mong mayor kasi nga puro trabaho ginagawa.
Opo, sir.
Ay, para
Ano, hindi nyo kaya uso yan.
Okay. Hindi, para...
Lalak, lalak.
Ito yung para seryosong usapan. Ayan, ayan. May mga
sixty, seventy, eighty thousand pesos.
Ano sabihin mo sa magulang mo?
Ma'am, thank you so much. Ito na. Bigyan kita ng bagong buhay. Ayaw ko na po na magtrabaho.
Mali, mali. Uy, uy. Sandali. One, two, three, four. May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat, ang mabiga. Ngunit ang may pakpak, natin ko ay isa. Siyang nagsasabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Ganon. Bibi akong nakita, mataba, mapayat, apat na bibi. Ngunit ang leader na ay isa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng Okay, simulan natin ang pera pino. Ano tayo?
Good luck, Joanne!
Ha? Ayan na, dumami na tayo. Dumami na.
Ayan na, dumadami tayo, bossing.
Ano ba ano natin? Kailangan, kailangan magyakap
Ano po, bossing? Ano po yung gagawin
Bakit? Ano ba?
Ano po yung gagawin dun po sa ano, bossing?
Ay! <laughs> Ah, ano na natin yung ano yun?
Ah, ano yun? Nakakaano naman yan, bossing. Grabe naman yung bossing.
O ano, maliwanag.
Ang linaw, ah.
Eh, paano yung gano'n? Paano yung ano?
Ang linaw na usapan, ah.
Ay, kung ano.
Nakakaano ka, bossing? Eh, ano na yung ano? Ano namin? Pag inano namin yun, paano namin?
Oo, oh, sige, sige, sige. Basta anuhin natin. Tara, tara.
Na naghihintay ng pagkakataong makapag-perform sa entabladong kikilala sa kanilang galing.
And this year, sisimulan natin i-highlight ang new breed of singer-songwriters dito sa E B Center Stage!
And ito po, legit talents na handang iparinig sa mundo yung music nila at lalong-lalo na yung mga mga bata makaka-relate, yung mga Gen Z.
Oh, like you.
Kaya today, kikilalanin natin mga Dabarkads, ang four years old pa lang, hilig na ang pagkanta.
Oh, at ito din may six million streams na rin sa Spotify.
Sobra naman yung six million. Ito na mga Dabarkads, ang unang bibida sa E B Center Stage.